Nangibot og sulay. Wag isda oh.
Apil kami.
Oh, na daghan niya oh.
Oh, di sakto.
Mga pilpak. Ito tagtulik.
Mapamunit ka na dong. Kaya mo palit pa ka dong. Ano
Ngunit lang ko.
Aning
Lugingonon pa man ning mga isdaan eh.
Daghan lang nagpatangtang.
Ah, kay isda.
Juan ni kuan
Takbo mo ibot ani ay.
Pera ha, balo putol.
Mangibot ta kaning ng harvest tag isda. Ito ko bulong ibot. <laughs>
Alam ka tayo, ko na dong.
Isda.
Ano na sige gidagsa.
Isda ba ito?
Dar,
Bulong mo.
Ulo.
Una ron kay tikasan mas na yan. Buhok kay una ron daw buhok lamlam kan.
Buhok, kanang
Ulo, pagsampit ang ulo.
Isa ko sa mga nang harvest. Isda. Natumba na kasi. Isa ko sa mga nang harvest og isda.
Aloy, sige ni balin, aloy ba?
Balin man kalay.
Waya kayo.
Wala una pa sirit.
Tama ng harap yung
Ano ko panguan pang harvest. Isa ko sa mga nang harvest. Wala akong nakuha nga putol ang kuan. Lisod kay ibton sa pukot. Ano na yung nabilin sa kuan.
Wala na ako kay nakakuha na ko og kuan. Kalibre na kog malangsi. Isa ko sa mga nangibot. Ngayon, so wala akong kuha <laughs> kabalas pa. <laughs> Hugasan ako ninyo sa balay kay. Hugasan ako ninyo sa balay kay kuan kabalas. Ga inibutay mi tanan. <laughs> Then ang nangabilin sa pukot kay puro na lang mga nangasabod. Oh my gosh, kahabog sa tulay. Eh, kahabog sa tulay. Ang pagkatkat ani. May walang si diha. Nangibot.
Gani, may na lang nasudlan.
BL ay. Kabaw yung mga balas-balas mga niyo giahak.
Hi, welcome to my channel. Nandito kami sa Philippine Air Force.
Nani kiti. Ay, si Andy koan. Si BL ay BL. Nama isda? Wala.
Lai.
Yun iring.
Oh.
Ano mo kinukuha, Mike?
Nangibot ra ko te ay.